Tayo po bilang mga tagasunod ni Kristo, hindi tayo pwedeng kunin sa paamoy-amoy. Makikita ang totoong mananampalataya na tagasunod ni Kristo sa mga pang-araw-araw na buhay po niya. Ito ay isang mahalagang sangkap ng pagiging tagasunod po natin at kung sinasabi natin na ang model po natin ng Lord, obvious dapat ang fruit ng banal na Espiritu sa atin. Kristiyano ho tayo eh. Nakatatak sa atin ang pangalan po ng atin pong Panginoon. Kapag inassess natin ang disenyo ho ng Diyos sa buhay po natin, talagang wala ho tayong pwedeng sabihin kundi Panginoon, salamat. Kapag na-appreciate po natin kung gaano ka-perfect, again, yung blueprint ng Diyos sa buhay po natin, maaring lahat ng detalye ng buhay mo ay pwedeng ipasakop natin sa Diyos. Kapag naintindihan po natin yung purposes ng Panginoon sa buhay po natin, inuulit ko, walang bagay na hindi natin kakayanin.